Sawa ka na ba sa kakaulam ng itlog pero itlog pa rin naman ang kaya mong bilhin? Ganito naman ang subukan mo para pareho tayong walang kasawaan sa itlog.
Limang itlog kasi yun lang yung pasok sa budget. Lagyan ng tubig. Sa mga nanonood na sa akin dati, alam nyo kung saan ako. Lagyan natin ng konting asin, grabe ng asin oh. At konting vinegar para madaling balatan mamaya. Tapos lutuin natin to ng sampung minuto. Hi! Okay na to after ten minutes. Balatan ko lang. Tingnan nyo kung gaano yung kabilis balatan oh. Oh. Yan oh, nabalatan ko na lahat. Kainin na natin, charot. Ang boring naman, di ba? Nakakasawa. Hiwaan lang natin to ng maliliit. Ganyan guys, oh. Pati rin sa kabila. Oh, okay. Kawali. Painitin. Hmm. Tapos, maglagay ng mantika. Mantika. Corn oil. Social naman. Iprito natin itong mga itlog. Oh. <laughs> Hanggang mag-brown yan, oh, nagsisimula na. Pag ganito na yung itsura, oh, okay na to. Hanguin muna natin. Yan, ha. Ang sarap tingnan, oh. Para mabilis nating mabawasan yung mantika. Konti lang yung tinira ko. Painitin ulit ang kawali. Ibalik ang mga itlog. Hahay! Timplahan natin ng toyo. Konti lang. Oyster sauce. Paminta. Woohoo! Sugar. Nasa sa inyo kung lalagyan nyo ng M S G or Magic Sarap. Ako hindi na. Haluan muna. Ito yung sinasabi ko guys na hindi ka magsasawa sa itlog pag ganitong luto. Lagyan mo ng konting tubig kung gusto mo masabaw. Madaming bawang at frozen na spring onion. Pwede ka gumamit ng fresh ha. Mas mabuti yon. Tapos haluin ulit. Wow. Guys, kita nyo naman yung ulam natin. Di ba lami gyapon kitag sudan karon bisang wa kay kwarta ay sige na diya kay di ka gwapa. Hahay, tama na ni. Muka una ta. Wala nang plating-plating, diyan na tayo kakain. Kanin oh. Habhab na dayon oy. Yung sabaw. Tapos yung itlog, Diyos ko jay. Kamuton dayon. Mm, wow. Mm, sarap. Ganyan sa loob, oh. Must try, guys. Mahilig rin talaga ako sa itlog pero minsan nakakasawa na. Pero pag ganitong luto, approve. <laughs> Mm, no.